Si Laust ay isang subpar healer na alam lang kung paano gumamit ng isang basic heal spell, at dahil dito siya ay na-kick out sa kanyang party at tinawag siyang ignorant loser ng mga taong nakapaligid sa kanya. Isang araw sa guild, hiniling ng isang batang babae si Laust na bumuo ng isang party kasama niya, at ito ay nakakagulat na lahat ng tao sa guild ay napupunta mula sa paggagaya sa kanilang sariling negosyo tungo sa isang estado ng lubos na kawalang paniwala. Maging si Laust ay hindi maintindihan kung bakit niya gustong makipag-party sa kanya, pero itinuro ng dalaga na may hawak siyang party recruitment sign, kaya malinaw na naghahanap siya ng mga miyembro ng partido. Ang pangalan ng batang babae ay Narsena, at ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang martial artist na nangangailangan ng isang miyembro ng partido, ngunit bago niya makuha si Laust na pumayag na makipagtambol sa kanya, tumakbo ang guild receptionist at humarang sa kanya. Ang pangalan ng receptionist ay Amers, at inakbayan niya si Narsena para lang sabihin sa kanya kung gaano kakulit si Laust. Si Laust ay isang manggagamot, ngunit kaya lang niyang gamitin ang basic heal spell sa kabila ng pagiging adventurer mula pa noong bata pa siya. Hindi siya maaaring gumamit ng area heal o anumang high healing magic, kaya binansagan siya ng lahat bilang isang incompetent fool. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng ito hanggang kamakailan lamang, mayroong isang party na tinatawag na Blade of Lightning na kinuha siya bilang isang miyembro, ngunit sinipsip ni Laust ang kanyang napakaraming trabaho na sa kalaunan ay nakick out, at dahil siya ay nakikita bilang isang pagkabigo, wala nang gustong makipagtambol sa kanya. Hinihikayat ni Amers si Narsena na huwag pansinin si Laust dahil napakamangmang niya na hindi siya makakakuha ng anumang tubo, ngunit talagang maraming pera si Narsena, kaya hindi siya nag-aalala tungkol sa kita ngayon. Upang patunayan ito, inilabas ni Narsena ang kanyang bag na puno ng pera upang ipakita kay Amers, at malinaw na hindi pa siya nakapunta sa Detroit dahil halos agad-agad siyang nahuli. Binalaan ni Amers si Narsena na ang mga adventurer dito ay hindi eksaktong mga mamamayang masunurin sa batas, kaya dapat siyang mag-ingat tungkol sa pag-flash ng napakaraming pera tulad niyan. Nagpasalamat si Narsena kay Amers para sa payo at sinabing iingatan niya ito, ngunit sa paraan ng kanyang pagtugon, mukhang hindi talaga naintindihan ni Narsena ang sinasabi ni Amers. Ipinapalagay ni Amers na si Narsena ay dapat na isang bagong adventurer, kaya nag-aalok siya na tulungan siyang iset up ang ilang mga newbie-friendly adventurer para makayanan niya ang buong araw ng hindi nanakawan, ngunit syempre, maniningil siya ng maliit na bayad para sa kanyang mga serbisyo. Na-appreciate ni Narsena ang offer, pero matagal na niyang napagdesisyonan na si Laust lang ang makakasama niya sa party, kaya mananatili siya rito. Hindi pa rin iniisip ni Amers na ito ay isang magandang ideya, ngunit dahil mapilit si Narsena, sinimulan niya ang mga papeles para sa kanilang pagbuo ng partido. Tinanong ni Narsena kung para saan ang papeles, kaya ipinaliwanag ni Amers na kailangan nilang punan ang registration form para opisyal na makilala bilang isang guild.
Pinunan ni Laust ang kanyang bahagi ng mga papeles, at kapag tapos na siya, hiniling niya kay Narsena na isulat ang kanyang pangalan dito. Si Narsena ay abala sa pagtitig kay Laust, kaya natigilan siya nang hilingin nito sa kanya na isulat ang kanyang pangalan, ngunit ginagawa pa rin niya ito, at pagkatapos bayaran ni Laust si Amers para sa bayad sa komisyon, opisyal na nabuo ang partido nila ni Narsena. Sabay silang umalis sa guild, at nagsimulang makipag-usap si Laust kay Narsena tungkol sa Mardat Labyrinth, dahil doon sila patungo. Tila, walang sino man ang aktwal na nakatapos sa paggalugad sa dulo ng Mardat Labyrinth, kaya walang impormasyon kung anong uri ng halimaw ang Labyrinth Master o kung gaano kalalim ang labyrinth. Naturally, nagsimula ang mga adventurer sa hamon at tuklasin ang labyrinth sa pag-asang makatanggap ng malalaking pabuya, at ang nagresultang pagdagsa ng mga tao ay humantong sa pagbuo at paglaki ng Mardat, ang pinakamalaking lungsod ng labyrinth sa mundo. Si Narsena na malaman ang lahat tungkol sa labyrinth, ngunit itinanong niya kung tama ba na puntahan nila ito sa lalong madaling panahon. Bago sila umalis sa guild, nanindigan si Amers na hindi siya dapat dalhin ni Laust sa labyrinth dahil baguhan pa lang si Narsena, at tiyak na natatandaan ni Laust ang kanyang payo, ngunit pinili niyang balewalain ito. Dahil sa dami ng mahiwagang enerhiya na tumagas mula sa labyrinth, ang mga halimaw ay nakakapangitlog sa iba't ibang lokasyon sa paligid ng lungsod. Ang mga lokasyong ito ay inuri bilang mga bundok, kagubatan, wetlands, at kapatagan, ngunit sa lahat ng ito, ang kapatagan ang pinakaligtas dahil mahihinang halimaw lamang ang nangingitlog doon. Karaniwan, ang isang baguhan na adventurer ay magsisimula sa pamamagitan ng pagsasanay sa kapatagan upang maramdaman nila ang pakikipaglaban, ngunit ito ay napakalawak na lugar na medyo mahirap makahanap ng mga halimaw na makakalaban doon. Sa kabaligtaran, ang mga halimaw ay lumilitaw ng dose-dosenang sa labyrinth, at hangga't hindi ka masyadong lumalalim, hindi ka makakatagpo ng anumang partikular na malalakas na halimaw, kaya naisip ni Laust na magiging mas mabilis para sa Narsena na magkaroon ng karanasan doon. Sumang-ayon si Narsena kay Laust kaya nagpatuloy silang dalawa sa pasukan ng labyrinth, ngunit bago sila pumasok, si Narsena ay sabik na mag-ambag sa party, kaya sinabi niyang manggenguna siya dahil ang mga mandirigma ay dapat na ang taliba. Si Laust ay hindi karaniwang tumatayo kapag siya ay pumasok sa labyrinth, ngunit dahil si Narsena ay napakasaya sa pagiging taliba, nagpasya siyang hayaan na lamang siyang magsaya sa kanya. Bagaman, habang naglalakad sila sa mga bulwagan ng piitan, nagsimula siyang magkaroon ng kanyang mga pagdududa dahil hindi niya alam kung si Narsena ay talagang may kakayahang makipaglaban o hindi. Okay, never mind, marunong magboxing si Narsena, at nakikipaglaban siya sa isang grupo ng mga duwende na nakabangga niya. Natalo niya silang lahat ng madali, at talagang humanga si Laust sa dami ng kakayahan na taglay niya. Ang mga talunang goblins ay naging alabok, at sa kanilang lugar, isang mahiwagang bato ang naiwan, kaya kinuha ito ni Laust at ipinaliwanag kay Narsena na ibinibigay ng mga adventurer ang mga batong ito sa guild at tumatanggap ng pera bilang kapalit. Ni Narsena kung para saan ginagamit ng guild ang mga bato, kaya sinabi sa kanya ni Laust na ang mga bato ay may mahiwagang enerhiya na nakaimbak sa mga ito, kaya magagamit ang mga ito sa lahat ng paraan ng mga kasangkapan at kagamitan. Iyon ay dapat na karaniwang kaalaman sa kanya bilang isang adventurer, ngunit si Narsena ay hindi kailanman naging isang mag-aaral. Mayroon silang limang bato sa kabuuan, at bagamat hindi gaanong nagkakahalaga ang mga batong goblin, makakakuha pa rin sila ng sapat na pera mula sa mga ito upang masakop ang tuluyan para sa gabi. Maaari nilang tawagan ito ng isang araw at bumalik sa bayan, o maaari silang lumalim ng kaunti sa labyrinth upang makakuha ng karagdagang pera, at masaya si Narsena, kaya sinabi niyang gusto niyang magpatuloy. Nagtungo sila ng mas malalim sa labyrinth, ngunit sa isang tiyak na punto, hinawakan ni Laust si Narsena at hinila siya pabalik dahil may panganib sa unahan. Sa una, nalilito siya dahil wala siyang napansin, ngunit kumuha si Laust ng bato at inilagay ito sa tile sa harap niya, at nag-activate ng pit trap na lubos na makakapatay sa kanya kung hindi nakialam si Laust. Namangha si Narsena at tinanong si Laust kung paano niya nakita ang bitag, kaya ipinaliwanag ni Laust na ang trap tile ay ibang kulay ng kulay abo kaysa sa iba, kaya naisip niyang may mali. Natutuwa si Narsena na napansin ito ni Laust, ngunit ang pagkilala sa bitag ay sinadya upang maging trabaho ng isang magnanakaw, kaya paanong si Laust ay napakahusay dito kung siya ay isang manggagamot. Sinabi lang sa kanya ni Laust na siya ay isang adventurer sa loob ng mahabang panahon, kaya nakakuha siya ng isang grupo ng mga kasanayan sa paglipas ng mga taon. Patuloy silang sumusulong, ngunit maya-maya ay nakatagpo sila ng isang orc na gumagala sa mga bulwagan, at nagulat si Laust dito dahil ang mga orc ay mga mid-level na halimaw, kaya hindi sila nakatakdang lumitaw ng napakataas sa labyrinth. Tinanong ni Narsena kung dapat ba silang tumalikod at tumakbo palayo, ngunit hindi naisip ni Laust na kakailanganin iyon dahil sapat na ang pinagsamang lakas nila ni Narsena para mawala ito, ngunit hindi niya ito pipilitin na gawin ang anumang hindi niya gagawin. Gusto mo? Sinabi ni Narsena na ayos lang siya dito dahil naniniwala si Laust na maaari silang manalo, kaya napunta sila sa posisyon at sinisingil ito ni Narsena, ngunit kapag napunta siya sa kanyang unang sipa, mas pakiramdam niya na sumipa siya ng bato kaysa sa isang halimaw. Itinaas ng orc ang club nito at sinubukang hampasin siya, ngunit napigilan ito ni Narsena gamit ang kanyang mga kamay, bagamat napaatras siya sa isang sulok dahil dito at wala nang matatakbuhan habang naghahanda ang orc para sa isa pang pag-atake. Gayunpaman, ilang sandali bago siya matamaan, humakbang si Laust sa harapan niya at tinalo ang orc sa isang saksak ng kanyang espada. Tinanong niya si Narsena kung ayos lang siya at pareho itong namangha at nagpapasalamat na nailigtas siya nito. Ngunit nagtataka rin siya kung paano niya ginawa iyon nang siya ay nakatakdang maging manggagamot. Sinabi ni Laust na nagkataon lang na nakakuha siya ng ilang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa mga taon ng kanyang pagiging isang adventurer, ngunit bukod doon, kailangan pa rin nilang mangolekta ng Magic Stone, kaya pumunta sila para kunin ito, at mas malaki ito kaysa sa nakuha nila. Ang mga duwende. Mas marami rin itong magic, kaya mas malaki ang makukuha nilang pera kung ibebenta nila ito. Sa sinabi nito, tinanong siya ni Laust kung gusto niyang tawagan ito ng isang araw at bumalik sa guild dahil nakakuha sila ng sapat na pera, at ipinakita niya ang kanyang mga kasanayan, ngunit sinabi ni Narsena na gusto niyang magpatuloy ng kaunti, kaya Laust nauwi sa pagsang-ayon. Sa pagtatapos ng kanilang paggalugad sa labyrinth, nakakalap sila ng maraming magic stone at bumalik sa guild upang ipagpalit ang mga ito kay Amherst. Nagulat si Amherst na nakuha nila ang napakaraming hiyas sa loob lamang ng kalahating araw, ngunit pagkatapos ay napansin niya ang orc gem at sinimulang pag-alitan si Laust sa pagdadala kay Narsena sa labyrinth ng partikular niyang sinabihan siya na huwag. Talagang walang ingat siyang dalhin siya sa mid-level floors kung saan baguhan pa lang siya, ngunit sinabi ni Laust na hindi niya talaga dinala si Narsena sa malalalim na palapag, nasa beginner level sila sa buong panahon at sinadya niya lang para makipaglaban sila sa mga duwende, ngunit may isang orc na gumagala sa itaas na palapag sa hindi malamang dahilan. Kinumpirma ni Narsena na nagsasabi ng totoo si Laust, kaya naniniwala si Amherst sa kanya at hindi masyadong malayo ang kanyang kwento dahil marami ng katulad na ulat ng mga high-level na monster na lumalabas sa mga baguhan na lugar. Hindi sigurado si Amherst kung ano ang nangyayari, ngunit alam niyang nangangahulugan ito na may masamang nangyayari sa labyrinth, bagamat hindi siya sapat na binabayaran dito para talagang magmalasakit. Anyway, tinanong niya kung narito si Laust para ibenta ang lahat ng mga hiyas na ito at sinabi ni Laust na siya nga, kaya excited na sinimula ni Amherst ang pagbabayad para sa kanya. Ni Narsena na medyo masaya si Amherst na bumili ng mga magic gem, kaya ipinaliwanag ni Laust na bilang staff ng guild, kapag bumili si Amherst ng magic gems mula sa mga adventurer na pinamamahalaan niya, nakakakuha siya ng matabang komisyon sa pagbebenta. Kapag handa na ang pera, nabigla si Laust nang makita kung magkano talaga ang mayroon, ngunit ipinaalala ni Amherst sa kanya na kalahati nito ay kay Narsena. Alam ni Laust na kalahati lang ang nakukuha niya, ngunit kahit kalahati ay sampung beses na mas mataas kaysa sa karaniwan niyang binabayaran noong bahagi siya ng Lightning Blade, at doon niya napagtanto na nascam siya ng Lightning Blade. Para kay Amherst na nakakatawa ang lahat, ngunit ipinaalala ni Narsena sa kanya na trabaho ng guild na mag-arbitrate kapag may bayad na mga hindi pagkakaunawaan, kaya sinabi ni Amherst na tutulungan niya si Laust na maibalik ang kanyang pera kung gusto niya. Pinag-iisipan niya ito sandali, ngunit sa huli ay nagpasya siyang huwag nang abalahin ang pagbabalik ng kanyang pera dahil nakabuo na siya ng bagong partido at wala na siyang gustong gawin sa Lightning Blade. Pagkaalis ni Laust, lumabas ang guild branch manager at habang si Amherst ay abala sa pagbibilang ng kanyang pera, lumapit si Handsome sa kanya at tinanong kung nandito lang si Laust at kung gayon, umaasa siyang hindi siya nito isinangguni sa anumang partido. Sinabi ni Amherst na malinaw na hindi niya isinangguni ang hanggal na iyon sa anumang mga partido, ngunit mayroong isang batang babae na partikular na gustong bumuo ng isang partido kasama niya, kaya wala siyang magagawa tungkol dito. Sabay-sabay na pagdating nina Laust at Narsena sa isang inn at si Laust ay sinalubong ng anak na babae ng innkeeper. Tinanong niya kung si Narsena ba ang batang babae na kamakailan ay sumali sa kanyang partido at kinumpirma ito ni Laust, ngunit nagtataka siya kung paano niya nalaman ang tungkol dito.
Sinabi sa kanya ng batang babae na ang balita ay umiikot dahil walang sinuman ang umaasa sa kanya na makakapagbuo ng isang partido, ngunit bukod doon, tinanong niya kung narito siya upang kumain. Gusto ni Laust ng pagkain, ngunit una ay sinabi niyang gusto niyang magpareserba ng isang silid, kaya pumunta siya upang kausapin ang ina ng batang babae. Masaya si Mary na bigyan sila ng silid, kaya tinanong niya kung sila ay matutulog na magkasama o sa magkahiwalay na mga silid. Bahagyang namumula si Narsena sa naisip, ngunit sinabi ni Laust kay Mary na mananatili sila sa magkahiwalay na silid, bagaman medyo nagustuhan ni Narsena ang ideya na makisalo ng kama kay Laust. Ilang sandali pa, natulog na sina Laust at Narsena at sa sandaling si Narsena ay nag-iisa sa kanyang silid, sinimulan niyang isipin ang unang pagkakataon na nakilala niya si Laust ilang taon na ang nakalilipas. Kakaligtas lang niya sa isang aksidente at ginagamot niya ang sugat niya gamit ang basic heal spell niya, kaya naman talagang nagpapasalamat siya na naglaan siya ng oras para pagalingin siya, kaya napagpasyahan niya kaagad na magiging adventurer siya kapag lumaki na siya, at suportahan si Laust sa anumang paraan na kaya niya. Mula noong araw na iyon, walang humpay na nagsimulang magsanay si Narsena, at nang mabalitaan niyang pinalaya si Laust sa kanyang partido, nagmadali siyang pumunta sa kabisera upang siya ang unang makakasama niya. Gayunpaman, ngayon niya lang napagtanto na malamang na hindi siya nakilala ni Laust. Mahirap man siyang sisihin dahil tumangkad nga siya noon, iba ang suot niyang damit at naging asul pa ang kulay ng buhok niya. At kahit na pumunta siya rito para tulungan siya, lumalabas na napakatalino ni Laust na hindi niya kailangan ng proteksyon nito. Ngunit kilala man siya nito o hindi, balak ni Narsena na patuloy siyang suportahan kahit anong mangyari. Gayunpaman, hindi niya maiwasang magtaka kung bakit ang tawag sa kanya ng mga tao sa lungsod na ito ay tulala gayong napakalakas nito. Noong si Laust ay bahagi pa ng Lightning Blade, ang partido ay nakikipaglaban sa isang Hydra at isang miyembro ng partido ang nasugatan na nito, kaya trabaho ni Laust na pagalingin siya habang pinipigilan ng pinuno ng partido ang halimaw. Sa kasamaang palad, habang si Laust ay nakapagpapagaling ng isang pisikal na pinsala, ang babae ay nalason din, kaya tinanong niya kung maaari rin bang harapin ni Laust ang lason. Humingi ng paumanhin si Laust at sinabi sa kanya na hindi niya talaga maalis ang lason, kaya naasar ang babae dahil ibig sabihin ay kailangan niyang bumawi mag-isa. Hiniling sa kanya ng pinuno na huminto sa pagrereklamo at bumalik na sa pakikipaglaban dahil hindi niya kayang panatilihing abala ang Hydra magpakailanman, ngunit sa lason pa rin sa kanyang sistema, ang babae ay walang kondisyon para makipaglaban. Hiniling ng pinuno kay Laust na ibalik siya sa hugis, ngunit sinabi ni Laust na hindi niya ito magagawa at dapat na nagdala sila ng antidote potion. Nagtalo ang pinuno na hindi siya bumili nito dahil mahal ang mga antidote, at yun ay dapat na trabaho ni Laust bilang isang manggagamot. Dahil si Laust at Siberia ay hindi makakakuha ng maraming tulong sa ngayon, ang pinuno ay bumaling sa mage at humiling sa kanya na gumawa ng isang bagay upang matulungan siya dahil hindi niya kayang hawakan ang Hydra ng mag-isa.
Kaya sinubukan ni Armia na gumamit ng fling spell, ngunit wala itong ginagawa laban sa Hydra, kaya natakot siya at ibinaba ang kanyang mga tauhan. Sumuko na si Margolis sa kawalan ng kakayahan ng kanyang partido, kaya tumalikod siya at inutusan ang lahat na umatras kaagad. Dahil sumuko na si Margolis, nag-breakdown at tumakbo na rin si Armia, sinundan ni Laust at Siberia, na hindi pa rin makalakad kaya tinulungan siya ni Laust. Gayunpaman, habang papaalis sila, binabantayan ng Hydra si Laust sa ilang kadahilanan. Sa sandaling bumalik sila sa guild, labis na natuwa si Margolis sa pagsasabi kay Laust na siya ay pinalayas sa party ng Talim ng Kidlat, at binibigyang katwiran niya ang kanyang desisyon sa pagsasabing kasalanan ni Laust na hindi nila matalo ang Hydra, bagamat si Laust ay, hindi ko akalain na siya lang ang dapat sisihin dahil parehong excited sina Margolis at Siberia na makipaglaban sa isang Hydra kaya napuyat sila magdamag at pumasok sa Frights League na pinagkaaitan. Tumanggi silang dalawa na tanggapin ang anumang pananagutan sa kabiguan, kaya't pareho silang tumingin kay Armia at sinabihan siyang magpasya kung sino ang may kasalanan. Si Armia ay hindi nais na sisihin lamang si Laust, ngunit siya rin ay gumanap ng labis sa labanan na iyon, kaya hindi niya nais na si Margolis ang nagta-target sa kanya sa halip na walang silbi, at sa gayon ay nagpasya siyang itapon si Laust sa ilalim ng bus. Hindi nagtagal ay nagising si Laust mula sa kanyang panaginip, at napagtanto niyang kailangan pa rin niyang mag-alala sa nangyari sa kanya noong araw na iyon. Noon bago sumama si Laust sa Talim ng Kidlat, kilala na siya bilang isang tulala na manggagamot ng lahat sa bayan, bagamat nangarap pa rin kaming maging isang first-rate adventurer, kaya nang may isang party na umabot sa kanya na may posisyon, si Laust ay tuwang-tuwa at tumalon, sa pagkakataon. Gayunpaman, sa sandaling nasa labyrinth na sila, nalaman ni Laust na hindi nila siya kinuha dahil gusto nila ng manggagamot, kinuha nila siya dahil gusto nila ang isang tao na isinakripisyo upang makagambala sa mga halimaw. Si Laust ay pinalayas at pinilit na tumakbo para sa kanyang buhay habang ang kanyang tinatawag na mga miyembro ng partido noong panahong iyon ay sinubukang lampasan siya ng walang pakialam sa mundo. Ngunit bigla na lamang, ang mga halimaw ay nailayo ang kanilang atensyon kay Laust at nagsimulang umatake. Ang ibang mga miyembro ng partido sa halip ay humahantong sa isang kabuuang masaker. Sa huli, si Laust lang ang nakaligtas, at bagamat alam niyang normal para sa isang mahinang karaniwang tao na tretuhin ng ganito, hinihiling pa rin niya na may kumikilala sa kanya bilang isang tunay na adventurer. Noon lang, habang naglalakad siya pauwi, nakasalubong niya ang isang karwahe na inatake ng ilang duwende, at karaniwan ay wala siyang pakialam na ilagay ang sarili sa panganib sa pamamagitan ng pagtulong, ngunit nakita niya kung gaano katakot ang mukha ng batang babae, kaya siya nag-iingat sa hangin at tumakbo pababa para ipagtanggol siya kahit isa lang siyang walang kwentang manggagamot. Ginawa niya ang lahat para labanan ang mga duwende, pero sumipsip pa rin siya sa labanan noon, kaya in a matter of minutes, natamba si Bro ng isang palo sa likod ng ulo. Ganap na inaasahan ni Laust na mamamatay siya sa araw na iyon, ngunit sa huli ay nagising siya at nakita niya ang batang babae na nakatayo sa tabi niya.
Nagtataka siya kung paano siya maaaring buhay pa, ngunit pagkatapos ay tumingin siya at napansin na ang order ng knight ay nagpakita at natalo ang lahat ng mga goblin. He went through all the effort of trying to act heroic, but in the end, mukhang tulala pa rin siya kahit anong gawin niya. Gayunpaman, sa kabila ng katotohanan na wala siyang masyadong ginawa, nagpapasalamat pa rin ang dalaga sa kanya dahil ang kanyang mga aksyon ay bumili ng sapat na oras para makarating dito ang Knight's Order at naisip niya na ito ay talagang cool na paraan ng pagtalo nito upang iligtas siya. Napansin ni Laust ang isang gasgas sa braso ng dalaga, kaya itinaas niya ang kanyang kamay upang gamutin ang sugat nito at nagpapasalamat siya dito, ngunit sa tingin ni Laust ay hindi siya karapat-dapat na papuri dahil low heal lang talaga ang kaya niyang gawin. Mukhang nataranta ang dalaga kaya ikinwento ni Laust sa kanya ang lahat ng kanyang kahinaan at kung paano lang siya nalinlang na pumasok sa labyrinth para lang siya gawing pain, at nalungkot siya na kailangan niyang dumaan sa ganoong bagay, kaya tumayo siya, at idineklara na siya ay magiging isang adventurer sa hinaharap at bumuo ng isang partido kasama niya upang maprotektahan niya si Laust. Hindi nagtagal, umalis ang babae kasama ang Knight's Order at sa ngayon, pinag-isa ni Laust na siya ay anak ng isang marangal na pamilya, kaya hindi siya naniniwalang magiging adventurer talaga ito o na makikilala niya ito muli. Ngunit gayunpaman, ang kanyang mga salita ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob, kaya nagpasya siyang ipagpatuloy ang kanyang makakaya upang maging isang wastong adventurer. Naglakbay siya at hindi nagtagal ay natagpuan niya ang kanyang sarili bilang isang tagapayo, kaya sa ilalim ng kanilang pagtuturo, sinimulan niya ang kanyang pagsasanay sa arko at nagtrabaho ng walang pagod para sa hindi mabilang na oras upang mapabuti ang kanyang sarili, at habang bilang isang manggagamot, maaari pa rin siyang gumamit ng pangunahing pagpapagaling. Nakabuo siya ng maraming iba pang kapaki-pakinabang na kasanayan sa pakikipagsapalaran, kaya tiwala siya na hindi na siya magiging pabigat sa sinuman. At sa pagbabalik upang ituloy ang kanyang pangarap na adventurer, ang unang party na sinalihan niya ay Lightning Blade, pero alam naman nating lahat kung paano iyon nangyari, di ba? Gayunpaman, nagpapasalamat si Laust sa babaeng iyon dahil kung hindi niya sinabi ang mabubuting salita sa kanya noong araw na iyon, malamang ay tumigil na siya sa pagiging adventurer minsan at para sa buong araw na iyon, ngunit hindi ito magkakaroon ng pagkakataong makilala siya muli. At walang paraan na talagang naging adventurer siya tulad ng sinabi niya. Sa sandaling iyon, kumatok si Narsena sa kanyang pinto, kaya sinagot ito ni Laust at sinabi niya sa kanya na iniisip niyang bumaba para kumain ng almusal, kaya gusto niyang sumama ito sa kanya, at masaya itong sumang-ayon. Pagkatapos ng almusal, bumaba sila muli sa labyrinth, at sa pagkakataong ito ay pupunta sila sa ilan sa mga mas mababang palapag. Sa pagpasok nila, nakita ni Narsena ang isang inscription sa lupa at tila ito ay isang teleportation circle, bagamat hindi pa niya nakikita ng personal.
Ipinaliwanag ni Laust na hindi ka makakahanap ng mga teleportation circle sa bawat labyrinth, at ang isang ito ay malamang na inilagay dito ng mga salamangkero pagkatapos matuklasan ang labyrinth, bagamat wala siyang gaanong impormasyon tungkol dito. Nagtanong si Narsena kung maaari nilang gamitin ito upang mag-teleport sa iba't ibang mga lokasyon, at iyon ay teknikal na tama, ngunit kailangan pa ring magkaroon ng teleportation circle sa kabilang panig upang lumabas. Iyan ay talagang maginhawa, kaya nais ni Narsena na magkaroon ng teleportation circle na naka-install sa lungsod upang hindi na nila kailangang maglakad hanggang dito, ngunit ang kaalaman na ginamit upang lumikha ng mga bilog na ito ay lost daan-daang taon na ang nakalilipas, kaya walang paraan para gumawa ng mga bago. Pareho silang humakbang papunta sa teleportation circle, at pagkatapos ng isang maliwanag na flash, lumitaw sila sa isa sa mga mas mababang palapag. Sinabi ni Laust kay Narsena na isa ito sa mga mid-level na palapag, kaya ang mga halimaw dito ay magiging mas malakas kaysa sa mga goblins na nakalaban niya kahapon, at gusto niyang maging mas maingat siya. Nagsimulang maglaban sina Laust at Narsena sa sahig, ngunit kusang umalis si Narsena at sinubukang sumuntok ng Lich, ngunit binalaan siya ni Laust laban dito. Ang mga ito ay mga halimaw na binubuo ng purong espiritong enerhiya, kaya ang mga pisikal na pag-atake ay hindi gagana dito. Iminumungkahi ni Laust na babalik sila dahil wala silang anumang bagay na maaaring makapinsala sa Lich, ngunit sinabi ni Narsena na mayroon talaga siyang dahil sa kanyang manggas na maaari niyang labanan ito. Nagpasya si Laust na magtiwala sa kanya, kaya nagharap silang dalawa laban sa Lich, at lumabas si Laust sa harapan upang kumilos bilang pain. Pagkatapos ay nagsimula siyang tumakbo palayo, at habang hinahabol siya ng Lich, nalampasan niya si Narsena, na inihahanda ang sarili na ibaba ang Lich. Ang lahat ng tao ay nagtataglay ng isang anyo ng espiritong enerhiya sa loob nila na tinatawag na prana, at bilang isang martial artist, si Narsena ay may sapat na pagsasanay na kaya niyang kontrolin ang prana sa loob ng kanyang katawan at gamitin ito bilang sandata sa pamamagitan ng pagtatakip ng kanyang mga kamao dito. Sa ganitong paraan, kapag inaatake niya ang Lich, tinutukan niya ito ng butas, at hindi nagtagal ay nawasak ito tulad ng ibang halimaw at nahuhulog ang mahiwagang bato nito. Tumakbo si Laust para tingnan siya, at mukhang ayos lang siya, bukod sa mga sugat niya sa braso. Ni Laust na manatiling tahimik ng isang segundo dahil may gusto siyang subukan, kaya naglabas siya ng magic item na nagpapaganda ng mga epekto ng healing spells at ginagamit ito upang gamutin ang mga sugat ni Narsena. Sabay silang bumalik sa guild para ipakita kay Amber ang mga bato, at laking gulat niya na nagawa nilang talunin ang isang lich, ngunit nasa sabik din siya sa komisyon na makukuha niya mula sa sale na ito. Si Laust at Narsena ay nakakakuha ng mas maraming pera kaysa sa inaasahan nila, kaya't sila ay nasa magandang kalagayan at nagsimulang bumalik sa inn, ngunit habang nasa daan, sila ay nakipag-away sa gitna ng kalye. Ang mga bagay na tulad nito ay naging mas karaniwan sa paglipas ng mga taon habang parami ng parami ang mga outlaw na lumipat sa bayan upang maging mga adventurer, at binibigyan nila ng masamang pangalan ang lahat ng tapat na adventurer. Ang gulo talaga, pero walang magagawa si Laust o Narsena para mapalitan ito, Kaya iminungkahi ni Laust na i-enjoy na lang nila ang kanilang pera at magkaroon ng magarbong hapunan ngayong gabi. Ilang sandali pa, si Laust at Narsena ay nakaupo sa kanilang mesa at inihain ang isa sa pinakamasarap na pagkain ni Amber. Habang kumakain sila, sinabi ni Narsena na mayroon siyang gustong itanong, kaya itinuro niya ang higanteng haliging bato sa gilid ng bayan at tinanong kung ano ang bagay na iyon. Noong una, akala niya ay gusali, pero wala itong bintana o pinto, at hindi rin ito mukhang monumento, kaya nakakalito talaga. Ibinahagi ni Laust ang kanyang pagkalito at ipinaliwanag na hindi rin niya alam kung ano ito. Minsan ay na-curious siya tungkol dito at tinanong niya ang isa sa mga manggagawa tungkol dito habang ginagawa pa ito. Ngunit hindi alam ng mga manggagawa kung para saan ito o kung sino ang nagbabayad para itayo ito. Hindi makapaniwala si Narsena na posibleng mangyari iyon, ngunit tila, isang araw lang na nagpakita ang isang ahente na may dalang pera at blueprints, kaya walang nakilala ang nagpopondo. Gayunpaman, kahit na tila kakaiba, si Laust ay nagsasaad lamang ng isang bilyonaryo na gumagawa ng random na kalokohan, at siya ay ganap na ayos sa bagay na iyon dahil ang mga tore ay hindi talaga nakakasakit ng sinuman, ngunit nais din niya na ang ilan sa perang iyon ay napunta sa pagtatayo isang pader para sa lungsod dahil wala ito. Sumang-ayon si Narsena na magiging maganda ang isang pader para sa lungsod, ngunit sa parehong oras, hindi niya iniisip na maraming dapat ipag-alala dahil sa dami ng mga adventurer na nakatira sa lungsod na ito, halimaw man o magnanakaw ang umaatake, siya ay siguradong makakalaban nito ang anumang banta. Pagkatapos ng hapunan, pareho silang bumalik sa kanilang silid, ngunit bago matulog si Laust para sa gabi, tinawag siya ni Narsena. Malinaw na may sasabihin siya, ngunit hindi niya magawang sabihin ito, kaya sinabihan na lang niya ito ng magandang gabi at humiga na sa kama. Sa loob ng kanyang silid, tumalon siya sa kanyang kama at naiinis dahil gusto niyang sabihin kay Laust na gusto niyang manatili sa parehong silid na kasama niya, ngunit hindi siya maaaring lumabas at sabihin ito dahil nakakahiya ito. Sa kabilang silid, si Laust ay nakahiga sa kama at ang tahimik na pag-iisip ay mayroon siyang napakahusay na miyembro ng partido. Nagawa niyang ipagpatuloy ang pakikipagsapalaran salamat sa motibasyon ng batang babae na iyon, at habang hindi niya alam kung muli niya itong makikilala, marami siyang dapat pasalamatan kay Narsena. Sa ibang balita, si Margulis ay nakahanap pa lang ng bagong miyembro para sa Lightning Blade Party, at bagamat tila talagang nasa sabik siyang makasali si Lyra sa team, mukhang hindi siya masyadong gusto ng Siberia at si Armia ay masyadong nahihiya na makipag-eye contact ng direkta. Gayunpaman, ngayong kumpleto na muli ang koponan, si Margulis ay sabik na lumabas at sa wakas ay talunin ang Hydra na iyon minsan at magpakailanman.